Ang isang pelikula ay hindi magagawa kung wala ang mga karakter na bumubuo dito. Ang bidang artista ay isa lamang parte ng karakter sa pelikula. Lalong gumaganda ang isang pelikula kung ang mga nakapalibot dito ay magagaling na karakter-aktor kontrabida. Hindi nga matatawaran ang kontribusyon ng mga nasabing karakter-aktor kontrabida sa mundo ng pelikulang Pilipino. Bukod sa bidang artista ay sila rin ang bumubuhay sa kwento ng isang pelikula. Kung ating iisipin ay tila nakakalungkot ang kalagayan ng dating mga karakter-aktor noon na tila hindi na pinapansin sa kasalukuyang panahon. Sa video natin ngayon ay ating babalikan ang dating buhay ng isa sa mahusay na karakter-aktor noon na si Danny Riel. Ang aktor na si Danny Riel ay tubong Tondo, Manila. Mula sa pagiging stuntman, siya ay unti-unting nakilala nang mapasama sa maaksyong pelikula bilang sidekick at kontrabida noong dekada 70. Ilan lamang sa kanyang mga nagawang proyekto sa pelikula ang Last Target noong 1978, Mga Pambato noong 1982, Dugo ng Pistolero noong 1985, Hagedorn noong 1996 at marami pang iba. Sa dami ng kanyang mga nagawang pelikula, itinuturing naman na isa sa hindi makakalimutang proyekto niya ang pelikulang Wide Force na idinirect ni Francis Posadas. Ang nasabing pelikula ay nabigyan ng pagkakataon na maipalabas sa ibang bansa. Malaki ang naitulong sa karera ni Danny ng mga naglalakiang action stars gaya na lamang nila The King at Lito Lapid at iba pa. Sa mga naglalakihang pelikula ng mga nasabing action star ay napasama din ang kanyang pangalan. Kaya naman labis ang kalungkutan na nadama ni Danny nang malaman niya na pumanaw na ang hari ng pelikula. Naging malaking kawalan sa aktor ang pagpanaw ni The King dahil napapasama siya sa mga pelikula nito at dahil na rin sa kanyang paghahanap buhay. Ayon pa sa karakter actor na si Danny, si FPJ lamang ang pumapansin sa gaya nilang maliliit na aktor sa industriya. Huling nakita sa telebisyon si Danny Riel sa programang Wish Ko Lang. Napabalitang pumanaw ang aktor noong ika-6 ng Pebrero taong 2013. Samantala sa isang fan page sa Facebook, inalala ang buhay ng aktor ng kanyang mga kaibigan. Ayon pa sa isang posted comment ay hindi aniya makakalimutan si Danny bilang mahusay na aktor, katrabaho at kalugar sa Tondo, Manila.